Magandang araw, magluluto tayo ngayon ng ginisang carne norte. Gagawin natin itong masustansya with malunggay. Ito pala yung mga sangkap na ready ko na: pamintang powder, uh, magic sarap, sibuyas at yung bawang. Tara, umpisa na natin. Pinainit ko lang pala yung kawali dyan tapos nilagyan ko ng mantika. Igigisa natin man dyan yung mga rekado. Unahin natin ilagay ang bawang. Isunod na natin dyan ang sibuyas. Nagtira pala tayo ng sibuyas dyan, yung onion rings. May gagawin tayo dyan mamaya. Makikita nyo na lang mga kaluto. Ilalagay na natin ngayon ang carne norte. Yan. Halo-haluin lang natin mga kaluto. Halo-haluin, halo-haluin lang natin. Tapos lagyan natin ng pamintang powder. Lalagyan na rin natin yan ng kaunting magic sarap. Tapos haluin lang na uli natin. Haluin lang natin na maigi mga kaluto. Yan. Ilagay na natin yung malunggay mga kaluto. Ito ang sabi kong nagpapasusta, magpapasustansya sa ating ginisang carne norte. Halu-haluin lang natin yan hanggat sa maluto. Saglit lang ito mga kaluto. Ilagay na rin natin yung ibang onion rings. Yan. Malapit na to mga kaluto. Ayan. Ayan, ayos na mga kaluto. Ang sarap. Haluin lang uli natin ng konti tapos isasali na natin yan sa lagayan. Ayan, ayos na. Patayin na natin. Ayan, isali na natin sa lagayan. Ito na mga kaluto. Ayan mga kaluto, ilalagay lang natin yung konti pang natitirang mga onion rings. Ayan, pampaganda lang sa ating niluto yan. Ayan, ayos na mga kaluto. Ito na ang ginisang carne norte with malunggay.